Good evening, mga kapatid. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Ito na po ako, mga kapatid. Ako po'y pauwi na ng bahay. Ngunit po, ako'y humihiling sa atin, brother and sister, na bago tayo umuwi, o ako umuwi, o tayo lahat sa mga nakapanood nito, sabayan niyo po sana ako para manalangin sa ating mahal na Panginoon sa mga oras na ito upang po tayo ay katuwaan ng mahal na Panginoon, Jesus natin tagapagligtas sa lahat ng panahon. Samahan niyo po ako, mga kapatid, manalangin po tayo. Mahal kong Panginoong Hesus na aming tagapagligtas, naway dinggin niyo po ang aming mga dasal. Naway patawarin niyo po sana kami sa aming mga kasalanan, dahil kami po ay nagkasala sa salita, sa isip at gawa. Sa salita po, Diyos ko, na hindi na po namin namalayan na kami pala ay nakakasakit na sa kapwa. Ganon po sa gawa at sa isip. Lord, sana po sa lahat ng mga nakapanood ng videos na ito, sana po pagpalain sila, Lord, sa lahat ng mga pangangailangan nila. At sana po'y taos puso, patipuin mo ang kanilang mga puso, Lord, na laging tawagin ikaw sa lahat ng panahon at sa pangangailangan ay sa iyo lang dumulog. Lord, hinihiling ko po ng taos puso na sana po itong gabing to ay magiging mapayapa. Na sana po'y gabayan niyo kami sa pamamagitan ng iyong mahal na Espiritu, na sana kami ay pagabantayan, na habang natutulog po ay ilayo sa lahat ng masasama, masasamang espiritu, masasamang tao, at sa mga trahedya po. At patawarin niyo rin po sana kami, Lord, sa lagi naming pagtawag sa iyo. Hindi man po kami karapat-dapat, ngunit ikaw po ang aming Diyos. Ikaw lang po ang aming pinaglingkuran. Ikaw lang po ang aming kinikilalang hari at tagapagligtas sa amin sa pagdating ng panahon. Lord, salamat po sa pagmamahal na walang hanggang na iginawad niyo po sa amin. Sana'y po, Lord, kami po ay mas lalo pang dumulog sa iyo. Lalong-lalo na po ngayon, Lord, marami na po mga trahedyang nangyayari. Kaya sana po, Lord, huwag niyo po sana kaming pabayaan. Huwag niyo po sana kaming hayaan na malayo sa landas. Sana po'y kami ay turuan niyo po sa tamang landas na nais niyo pong aming tatahakin. Na sana po'y ang lahat ng kagustuhan niyo po ang aming masunod. Na sana po'y katuwaan niyo po kami sa aming mga gawa at gabayan sa aming mga desisyon. Amen. Kapatid, yun lang po. Nakadasal na tayo at nakausap natin ang mahal na Panginoon. Uwi na po tayo, mga kapatid. God bless you to all po. Sana'y maging mapayapa ang ating gabi. May tiwala kay Jesus, abay may kapayapaan ang buhay. Gayon din ang gabing ito. Amin, mga kapatid. Salamat sa oras niyo po at panonood sa video ito. Sana po ay mag-subscribe kayo at mas tangkilikin niyo pa ang mga salita ng Diyos. Amen.